Hi guys, may pusa kami bagong panganak. May apat siyang kuting. Nandun sila nakatira sa kubo, guys, sa likod. Kaso yung nandun ay dalawa lang. Tapos nakita ko yung isa, basang-basa. Kulang pa rin ang isa, guys. Kaya hinahanap ko. Naku, sana naman hindi binaha, guys. Kawawa naman yung...
Ayun, maugol na kali si Kuya. Aroy, puno gador. Kawawa naman. Saan yung iba? Kawawa naman si Mingming.
Aroy, kaling usa na buoy, guys, agto sa tubi.
Ming! Kawawa naman ikaw, nabasa.
Ay.
To, asan yung isa? Apat yan sila, ah.
Nialis si Lola. Yung isa uling tito.
Diyan lang ikaw.
Tulog ka.
Halika, hanapin natin yung isang Miming. Saan kaya yun?
Mabuti itong dalawa nakasakay dito sa ano, plastic.
Ayun, ilat nagmimiming.
Hanggan-hanggan kali
Kaling usang uning. Ay, aroy, kawawa, kawawa. Kawawa. Be, aroy, kawawa. Ay, oh.
Ay, aroy. Wait lang. Wait lang. Wait lang. Ayun, guys. Kawawa naman itong mga uning. Ayun. Dito kayo. Ay, aroy, abang kawawa. Aroy, abang kawawa. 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 Aroy, kawawa. Kawawa.
Ayan guys, kumpleto na yung apat.
Ito namang isa, giniginaw pa rin. Ayan, oh. Ay, naku. Sana naman okay ka lang. Ayan, medyo okay-okay na sila, guys. Ayan, oh. Medyo okay na ang mga itsura. Natuyo na. Yan, napainom na rin. Napakain na rin. Ayan.